Op, laban na naman tayo mga katambay, mga par. Laban na naman tayo. Ug diha, palugsong kami diha mga par. Palupad kami diha sa mga parachute mga par. Kay sugod na sad ang laban nato ani mga par. Daghang salamat sa nag-subscribe diha sa kuang channel diha mga par. Labanan na naman mga par. Sana manalo tayo ngayon mga par. Mga katambay dyan, sana manalo tayo sa ating laban ngayon, sa ating Battle of Royale. Ayan na naman, naghanap na naman tayo ng mga ano dyan, mga bala at saka armas mga katambay. Naghanap na naman tayo ng mga baril dyan, yung magagandang gamitin na baril. Yan na po, tumatakbo-takbo na po tayo dyan. O, takbo-takbo na. Nakahanap ko ng kotse, kaya sakay tayo dito siguro. Sakay muna ako ng kotse ha, mga katambay. Sana ba yung mga kasamahan ko? Ayan na, pinaandar ko na ang kotse. Parang hindi talaga ako marunong mag-drive ah. <laughs> Alam mo, nakatutuwa talaga ang larong ito ah. Lord, pabilis-bilisan natin mag-drive dahil punta tayo sa safe zone. Oh, dito lang muna tayo mga pare, mga pagkatambay. Ayan na, tumatakbo na tayo. Maghanap tayo ng mga bala at saka bomba. Ayan, may nahanap akong ano, baril na maganda. Ito, kukunin ko kaya siguro ito. Ito kukunin ko, yan na po. Maghanap na naman tayo dito sa kabila, mga katambay. Okay, may kalaban. Oh, kunan ko muna siya ng aso. Malaga kong aso. Ayan, kinagat na siya. Mm. Binaril-baril ko na siya. Ayan na po. May kilwa na po tayo. Wala na siya magawa dyan. Mm-hmm. Ayan na po. Labanan na po tayo. Takbo na naman tayo. Takbo. Dahil maghanap na naman tayo kung saan tayo makita ng maraming bala mga katambay at saka mga baril. Ayan, naghahanap tayo dyan. Silipin muna natin ang mapa. May nakita akong kahon. Ano kayang laman nitong kahon na ito? Ayan na po. Ayan na, tumatakbo na naman tayo. Dagan sa tani mga par. Buo, salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel dyan. At sa nag-support sa akin. Sana tuloy-tuloy po ang aking pag-subscribe niyo sa aking channel. At kung gusto niyo po ang mga ganito pong mga laro, sige na po, mag-subscribe na po kayo. At sana po huwag niyong kalimutan mag-like at mag-share sa ating mga video dyan. Maraming salamat talaga sa inyong suporta mga katambay. Nasa three thousand subscriber na po tayo. three thousand two hundred subscriber na po tayo mga katambay. Maraming salamat sa inyong suporta dyan. Sana po ay hindi niyo po makalimutan i-click niyo po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Ayan na po, lalaban na, tumatakbo-takbo na tayo dyan.
Mm-hmm. Dito na po tayo mga par. Sana kaya yung mga kasamahan ko. Mm, takbo na takbo lang. Ah, silip-silip muna tayo dyan bago tayo tumatakbo mga katambay. Yan. Mm-hmm. Takbo, takbo. Silip-silip muna tayo dyan. Oop, may kalaban, may kalaban. Mm. Kunan muna natin ng aso para yung targetin siya, para makagat siya ng aso. Ayan, ayan, ayan. Mm. Ubos kaagad ang kalaban. Dalawa ng ating kill. Four, dalawang kill na. Op. Ayan, takbo muna tayo. Yung kasama pala natin. Takbo, takbo lang. Maraming salamat talaga sa nagpala. Sakay muna tayo sa kanyang motorcycle. May tumawag pa. Mm-hmm. Pero maraming salamat talaga sa ating mga subscriber dyan. Oh, saan ba tayo pupunta par? Anong parang hindi tayo mag-drive yung kasama ko? Ay, may kalaban pala, kaya pala. Ako papatay yan, ako papatay yan. Hmm. Ubos kagad yan. Isang tira lang yan. Hmm. May three kill na tayo dyan. Aha. Takbo, takbo. Takbo muna tayo. Takbo, takbo, takbo. Baka may kalaban dyan. Dito tayo, dito tayo, dito tayo. Maghanap muna tayo ng mga bala dyan. Oh, ayun yung kasamahan ko. Iniiwan ako ah. Saan kaya yung papunta? Maraming salamat talaga sa nag-subscribe sa aking channel, mga katambay. Oh, dito pala siya nagpunta. Maghanap kami ng bala. Kunin tayo dyan. Oh, binilisan niyang kumuha ng bala. Oh, oh sipso na. Tignan natin. Mahirap talaga maglaro ng C O D mga katambay kapag mahina yung kamay mo dito. Gaya ko, di ba kasi ako marunong masyadong maglaro ng ganitong laro. Ilang laro ko pa lang ito, tat-, ikatatlo ko pa lang laro ito. Try natin. Sana po ay mag-subscribe tayo sa aking channel, mga katambay. Mag-ingat na tayo sa ating pagkaano, baka makita natin ang kalaban. Oh. Takbo lang tayo ng takbo. Punta tayo sa safe zone. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Sana yung kasama ko bigla namang nawala. Sana ay manalo tayo sa larong ito. Sana po ay maging number one na naman tayo. Kaya kaya natin maging number one ito. May mas magaling sa atin maglaro nito ah. Kaya nang hindi ko makita yung iba makalaban. Ayun. May araw na pula.
Signal yun na may kalaban. Oh, binaril ako niya. At tapunan ng aso. Ayan. Ubos. Hmm. Sana. Yung aso, kinagat-kagat siya. May aso kasi ako eh. Lah. Ayun, poison yun ah. Nandito na poison. Sakay na tayo. Oh, di na, paano ka na? Bilisan mo naman dyan, padi. Uy, bakit ka huminto? Ayan, naglag siya. Mababa na lang ako dito eh. Naglag siya eh. Dito na, sana maano ko dito. Di ako mamatay sa laro ito. Sana yung kalaban dyan. Hanapin ko muna. Takbo muna tayo. Pabayaan na natin yung kasama natin. Kasi naglag siya eh. Parang naglag ata, oh, hindi siya tumatakbo. Bayaan na natin yan. Dito na lang tayo. Parang ako na lang atang nag-isa. Dalawa na lang kami ah. Kasama ko itong naglag. Maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel yan. I love you all. Sana po ay kayo magsawang manood sa aking mga video, sa mga laro ko. Sana po ay hindi kayo magsawa. Maraming salamat talaga sa support. Muna tayo mga katambay dyan. Silip-silip muna tayo kung saan ang mayroong bang kalaban. Tingin ko mayroong kalaban dun. Tulungan ko man yung samahan kong uh, ano. Ayan na. Ayan, may kalaban pala. Tinitira yung ano ko, kasamahan ko. Ayan. Nain siya ng aso ko. Wala na. Patay na siya. Patal na. Maraming salamat po talaga sa nag-subscribe sa aking channel. I love you all. Thank you, thank you po. Maraming salamat po talaga sa inyong mga suporta, mga katambay. Sana di tayo mapatay nito. Maraming salamat talaga sa nag-subscribe. May apat na tayong kill. Ayan na, matakbo-takbo. Hinahanap-hanap ko. Baka may kalaban na naman. Sigurado akong may kasamahan ito. Hindi lang ito nag-iisa. Kaya takbo na lang tayo dito. Takbo tayo. Magtago muna tayo dito sa unahan. Ayan na. Bilisan mong tumatakbo, buddy. Huwag kang ano, tanga-tanga dyan. Bilisan mo. Maraming salamat sa nag-follow sa page. I love you all. Thank you, thank you sa lahat ng aking mga supporter dyan. Subscriber ko. Thank you, thank you. Takbo tayo dyan. Takbo. Ayan! May sniper pala. Hindi ko nakita. Patay na tayo nito. Wala na tayong kasama. Ako na lang mag-isa. Yung kasama kong isa, hindi na umaandar. Wala na. Hanggang dito lang ang video natin mga par. Di tayo nakakita. Sniper yun ah. May sniper pala. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking video. Hanggang dito lang po ang aking video.